Aantok-antok pa nga ako mga mamis, pero wala naman akong choice kung hindi bumangon dahil nga kailangan ko na mag-asikaso ng almusal ni Athena pati na rin ng pambaon niya sa school. Bali, ang lulutuin ko nga ngayon mga mamis para sa almusal namin pati na rin pangbaon ni Athena sa school ay spaghetti. Ito pa yung ginrocery namin nung first week ng August at kasama talaga to or kabilang to sa isang buwan na pang stock na baon ni Athena sa school. Bukod nga sa spaghetti na lulutuin ko mga mamis ay magluluto nga din pala ako ng Maja Blanca dahil nung araw na to mga mamis ay nagse-celebrate sila Athena sa school nila ng Buwan ng Wika. Bago ko nga simulan yung pagluluto ko, ay syempre kailangan ko muna linisin tong induction cooker. Malinis naman na to pero pinunasan ko pa rin para nga sigurado. Kagabi talaga, bago ako matulog, hinanda ko na talaga yung manok pati na rin yung mga hotdog. Hiniwa-hiwa ko na pagkatapos yung manok naman ay giniling ko na. Para nga sabi ko ay pagising ko ng umaga, hindi na ako masyadong magagahol sa mga dapat kong gawin. Uunahin ko nga munang lutuin tong spaghetti bago yung maha para nga pagising ni Athena mga bandang 5 ay meron na siyang almusal. Bali naglagay na nga ako ng mantika sa kawali pagkatapos nung uminit, tsaka ko naman na inilagay itong manok. Chicken breast pala yung gamit ko dito mga mamis, kaya naman mabilis lang talagang maluto to. Kapag chicken breast ang gamit natin sa mga pagluto natin or mga piniprito natin, mabilis lang talaga maluto yung mga ganyan. Nung medyo naluto na nga yung manok, ito nga sinunod ko na yung paggisa ng bawang at sibuyas at pagkatapos sinunod ko naman na itong mga hotdog. Konti na lang pala yung manok na pangsahog ko dyan kasi nga ayan na lang yung natitira. Total meron din naman tong hotdog eh hindi ko na dinagdagan yung manok na giniling ko. Ito nga't mas marami pa yung hotdog, hindi ko alam kung bakit nadamihan ko. Pero okay na din yan kasi masarap naman. Nung naluto naman na yung hotdog, inilagay ko naman na agad yung spaghetti sauce. Dalawang spaghetti sauce nga yung inilagay ko kasi maliliit na pack lang naman yon. Dapat kasi talaga ang plano ko dito sa spaghetti, dalawang luto to. Parang isang luto ngayon, tapos sa susunod na araw, isang luto ulit. Pero dahil naisipan ko na ito na nga rin yung pagkain namin sa buong araw, eh ginawa ko ng isang luto na lang. Bale, ang mangyayari nga ngayon nito mga mamis, ito na yung pagkain namin sa buong maghapon. Para nga hindi na ako magsasaing at hindi na rin ako magluluto ng ulam. Medyo tinipid nga lang tong spaghetti na to mga mamis kasi ramdam ko talaga na meron kakaiba sa luto ng spaghetti ko ngayon. Hindi gaya nung mga madalas nyong makita tuwing nagluluto ako ng spaghetti. Pero okay lang kasi masarap pa din naman. Pagtapos ko naman naluto yung sauce, sinunod ko naman itong pasta. Mainit na tubig na nga agad yung inilagay ko para nga hindi na ako matagalan. Dati mga mamis, kapag nagluluto ako ng pasta, meron akong sariling desisyon kung anong klaseng texture yung gusto ko sa pasta. Pero ngayon ang ginagawa ko, lagi kong tinitignan yung packaging ng pasta tapos binabasa ko doon kung ilang minutes dapat niluluto yung pasta. Sinusunod ko yon at pagkatapos nagdadagdag lang ako ng another 1 or 2 minutes para nga makuha ko yung mas magandang texture. Nung naluto na nga yung pasta, winash ko nga muna siya ng warm water at pagkatapos isinama ko na agad yung sauce. Dahil nga konti lang yung sauce na naluto ko, ay sinama ko na lang agad dito para nga hindi kami makulangan kasi sayang naman kung yung ibang pasta ay hindi malalagyan ng sauce. Kung alam ko lang na medyo konti yung maluluto ko na sauce, dapat pala mas dinamihan ko yung pagbili nito. So by the way, naluto naman na siya at natapos naman na din ako. Bali, ang sunod ko naman ang lulutuin ay itong maha nga na dadalhin ni Athena sa school.
Dahil nga nagse-celebrate sila ng Buwan ng Wika nung mga araw na to, nagsabi yung teacher nila na magdala sila ng mga Filipino food or di naman kaya mga kakanin. Kaya naman napagdesisyonan ko na ang dadalhin nga ni Athena sa school ay itong Maja Blanca. Nung una nga naisip ko, biko na lang ipadala kay Athena, pero naisip ko baka madaming magdala ng biko, kaya naman itong Maja Blanca na lang. Naisip ko nga din yung pichi-pichi kasi marunong at magaling din naman ako sa paggawa ng pichi-pichi, pero nakita nyo na kasi nung nakaraan, gumawa ako nun, diba? So baka hindi nyo na panoorin to kapag pichi-pichi na naman yung nakita nyo sa vlog ko na to. Charot! <laughs> Yung mga ginamit kong ingredients dito, gabi pa lang talaga ay nagpunta na ako sa Puregold bago ako matulog para nga mabili na tong mga to kasi pag umaga ay wala akong mabibilhan ng mga to. Pero yung gata, pagdating ni Daddy ng madaling araw alas 4, pinatakbo ko na agad siya sa palengke para nga makabili na ng fresh gata. Kapag nagluluto talaga ako ng maha mga mami, ay hindi ako gumagamit ng mga nasa pouch or mga nasa lata. Mas gusto ko talaga yung nabibili sa palengke tapos pinipiga at walang halong tubig. Mas gusto ko kasi talaga mga mamis na fresh gata ang ginagamit ko kapag gagawa ako ng maha kasi feeling ko mas masarap kapag ganon. Hindi pa naman ako nakapag-try ng maha na ang ginamit yung mga nasa pouch or nasa lata, pero feeling ko mas masarap pa rin talaga kapag fresh. Nung una talaga mga mamis, ang sabi ni Daddy ay bumili na nga lang daw kami sa palengke para hindi na ako mapagod na magluto. Pero hindi ako pumayag mga mamis kasi sabi ko kay Daddy, kailangan maging bida-bida kami sa school ni Athena. Charot! <laughs> Joke lang yan mga mamis ha, pero dapat talaga papayag na ako sa gusto ni Daddy na bumili na nga lang kami para hindi na ako mahirapan at hindi na rin ako magahol sa oras. Pero ewan ko ba mga mamis, alam nyo naman ako na mahilig talaga akong magluto. Mas gusto ko talaga na nagluluto na lang ako kaysa nga bumibili kami. Tsaka dito talaga ako masaya mga mami, sobrang saya ko talaga kapag nagluluto ako. Parang nakakalimutan ko kung ano yung meron ako, kung ano yung sitwasyon ng katawan ko kapag nagluluto ako kasi nagiging busy ako. Ito kasi talaga yung isa sa mga bagay na nakakapaglibang sa akin kapag nagluluto ako. Tsaka syempre mga mamis, masaya talaga ako na ginagawa ko to kasi nga alam kong para kay Athena naman to. By the way mga mamis, ito nga natapos na ako magluto ng maha at dahil nga wala naman ako nabiling bilao at wala din akong foil, eh naisipan ko na pabili na lang din si Daddy ng microwavable tub. At pagkatapos doon ko na nga lang inilagay isa-isa. At habang pinapalamig ko nga yung maha bago ko takpan, inasikaso ko naman itong susuotin ni Athena sa school nila. Bali hindi niya pala ito susuotin pagpasok sa school, eh doon na pala nila susuotin to mismo sa school. Kaya naman ito nga't hindi ko na pinlansya, tinupi ko na lang. Buti na lang talaga ay meron si Athena nito sa bahay, kaya hindi ko na kailangan umarkila o di naman kaya ay bumili. Ito yung ginamit nila Athena last year nung grade 4 siya. At buti na nga lang din mga mami ay hindi ko to pinamigay kasi ugali ko pa naman talaga na kapag nagamit na ni Athena ay pinapamigay ko na kasi alam ko naman nang hindi niya na magagamit sa susunod. Pero dahil medyo mas malaki nga yung size noon at alam kong medyo maluwag kay Athena last year yun, tinabi ko muna. Nilagyan ko lang din pala ng mga pinyon para nga kapag kinabit kay Athena or sa damit niya yung mga accessories or yung mga sash noon, eh madaling makakabit dahil meron na siyang baon na pin.
Pagtapos ko naman asikasuhin yung susuotin niya sa school nila, ito nga't binalikan ko na yung mga maha dahil nga medyo lumamig na, nilagyan ko na nga ng keso. Pagkatapos sinasikaso ko na rito ang dadalhin ni Athena ang baon niya sa school. Naglagay na ako ng spaghetti sa baunan niya tapos inibabaw ko yung konting sauce na nagtabi ako. Eh nilagyan ko na rin ng cheese kasi cheese lover si Athena, pareha sila ng daddy niya. Bali, 7 tab nga lahat ng nalagyan ko mga mami at hindi na ako nag-iwan dito sa bahay kasi nga nananawa na kami dito. Alam niyo naman na medyo madalas din ako magluto nito at kapag nagkikrave ako ay madali naman din ako makakapagluto kapag gusto ko. Gusto ko din kasi talaga madaming madala si Athena sa school para maraming makatikim. Nung natapos ko na nga lagyan lahat ng cheese, ito nga inilagay ko na dito sa lamesa para nga mailagay na sa eco bag. Dapat nga dito ko talaga ilalagay sa tote bag ni Athena itong mga maha pero hindi nagkasya. Kaya naman ang ilalagay ko na nga lang dito itong susuotin ni Athena na pang Pilipiniana. Hindi ko na pinadala yung mga libro niya kasi alam ko naman na hindi sila magle-lesson today. Nung nailagay ko na nga yung kanyang susuotin doon sa tote bag, inilagay ko na nga lang din yung baon niyang spaghetti doon. Hindi kasi pwede sa bag niya yon kasi nga baka matumba-tumba, pero hindi naman din matatapon yun kasi safe naman yung baonan niya. At pagkatapos yung mga maha nga ay dito ko na lang ilalagay sa eco bag. Malinis naman tong eco bag na to kasi binili namin to nung naggrocery kami at hindi ko to pinaglalagyan na kung ano-ano. Itinabi ko lang to pagkatapos ko tanggalin yung ginrocery namin. Nung natapos ko naman ang asikasuhin yung mga bibit-bitin ni Athena sa school, sunod ko namang inasikaso itong si Athena. Nakaligo at nakapagbihis na siya at pagkatapos nag-PE na nga lang siya. Kaya naman na talaga ni Athena yung sarili niya pero dahil nandito naman na ako at tapos naman na ako sa mga gagawin ko, ito nga tinulungan ko na siyang mag-asikaso ng sarili niya. At dahil nga sasayaw sila, ang sabi ko sa kanya ay kailangan ko nang ipitan yung buhok niya kasi walang mag-ipit sa kanya doon. Sabi niya nga nung una okay lang daw kasi kaya naman niya. Pero mas gusto ko kasi talaga ako na yung mag-ipit sa kanya para mas makabit ko ng maayos itong ribbon niya. Habang busy nga ako kanina mag-asikaso ng mga bibitbitin niya, ay busy na rin siya sa paglalagay ng skincare sa mukha niya. At pagkatapos nakapagpabango na din talaga siya. Pero nung inamoy ko nga siya, feeling ko ay kulang yung nilagay niyang pabango sa kanya. Kaya naman ang ginawa ko, kinuha ko nga ulit yung pabango niya at inisprayan ko siya ng napakarami. Syempre, bilang bida-bidang nanay, <laughs> gusto ko nagmamarka talaga yung amoy ni Athena sa loob ng school or sa loob ng classroom nila. Pagtapos ko nga siyang pabanguhan, tinanong ko siya kung nakapag-lotion siya. Sabi niya nakalimutan niya daw. Kaya naman sabi ko, lagyan ko nga siya ng lotion kahit dito lang sa braso, kahit wag na sa paa kasi nakapajama naman siya. Etong si Athena talaga mga mami, ay hindi niya hilig mag-lotion. Napakadalang talaga nitong mag-lotion. Maglo-lotion na lang to kapag pinaalala ko sa kanya. Sa totoo nga lang mga mami, ay walang kaarte-arte tong bata na to. Ako lang talaga ang maarte pagdating sa kanya. Wala na lang talaga siya nagagawa mga mamis kasi nanay niya ako, kailangan niya akong sundin. <laughs> <laughs> At nung natapos na nga kami parehas mag-asikaso, sabi ko nga sa kanya ay ako nang maghahatid sa kanya. Dapat talaga ang daddy niya pero hindi ko na ginising si daddy kasi habang kumikilos kami ni Athena, si daddy ay nakatulog na sa sofa. Sobrang napagod kasi talaga yun si daddy mga mamis kasi yung event nila ay dun pa sa Biñan, Laguna. Pagkatapos, nagmotor lang siya. Pag uwi niya pa galing Biñan, Laguna, ay pinadiretso ko pa siya sa palengke para nga bumili ng nyog. Kaya naman sabi ko ako na nga lang yung maghahatid. Total naman kahit papano ay nakatulog na ako. At pagkatapos ay hindi rin naman ganun kabigat yung mga bibit-bitin kaya kayang-kaya naman namin ni Athena paghatian na lang. At gaya nga ng dati, kapag ako yung naghahatid sa kanya, walkathon lang kami. Kapag si daddy kasi, minsan nagbumotor sila, minsan din naman naglalakad sila para nga ma-exercise din si Athena. Eto, nandito na nga kami sa school niya. Pagdating nga namin dito, ay bago siya pumasok ng gate, binigay ko na yung mga bit-bit ko para nga makapasok na siya at makaakyat na siya sa room nila. Gusto ko nga talaga sanang samahan si Athena hanggang sa taas ng room nila para ako na yung magtulong sa kanya magbihis. Pero sabi naman niya, tutulungan naman daw siya ng mga teacher nila kaya okay lang daw. Paghatid ko nga kay Athena, ito nga agad akong umuwi at ng mga oras na to, nakakaramdam ako ng pagod. Hindi pagod dahil marami akong ginawa umaga pa lang, kung hindi yung mga paa ko. Ito talaga yung problema ko or yung sakit ko na hindi na mawawala. Yung mga paa kong mabilis sumakit or mabilis mapagod kapag naglalakad ako. Kaya naman minsan, kahit gaano ko kagusto na ako yung araw-araw na maghatid sundo kay Athena ay hindi talaga pwede dahil nga sa mga paa ko. Kaya naman si Daddy, kahit napuyat siya sa trabaho, eh gagawin niya talaga na siya yung maghahatid sundo kay Athena. Pero ngayon talaga, pinilit kong kayanin kasi alam ko na pagod na pagod si Daddy sa biyahe niya. Isipin niyo mga mamis, mula Caloocan hanggang Biñan, Laguna ay minotor niya tapos balikan pa. Kaya naman kahit alam ko na medyo mahihirapan na naman yung paa ko, eh pinilit ko para lang makapagpahinga si Daddy at makatulog siya ng mahaba-haba. Para nga pagdating ng alas 12, pagsusunduin na si Athena ay siya na yung gigisingin ko.